Alam niyo ba na maraming paraan kung paano ma-deliver si baby? Isa na dito ang normal spontaneous delivery or yung traditional na alam natin. Pangalawa, yung cesarean section. At pangatlo, itong water birth na nauuso ngayon. Actually, matagal na ito pero dahil merong social media, kaya nakikilala din siya ng mga ibang parents or mga ibang first-time mommies. So sa video na ito, pag-uusapan natin ito mga benefits ng water birth para kay baby. Disclaimer, hindi po ako isang O B G Y N, isa po akong pediatrician, kaya ang pag-uusapan natin dito yung mga benefits lang para kay baby. At kung gusto niyo po ng mga ganitong content, pedia tips, parenting tips, at gabay sa pag-aalaga kay baby, don't forget to like the video, share the video, and subscribe to our channel, Doctor Pedia Mom.
Pa? Ayan, yellow po.
First benefit para kay baby, number one is gentler transition. Being born in water may provide a gentle transition from the womb to the outside world. So ano bang ibig sabihin nito? Alam niyo ba na marami kasing nangyayari kapag pinanganak si baby sa labas, from the womb to the outside world? Isa na dito yung transition sa circulation. Nag-iiba yung ikot ng circulation kapag nasa labas na si baby. Kailangan niya ito dahil iba na yung nagsusupply ng blood sa kanya. Mag-isa na siya. So sa water birth, nagiging banayad yung transition na ito. Isa pa yung pagsara ng mga dapat masara na butas, kagaya ng nasa puso, magiging banayad din. At yung mga ibang parts ni baby na nagiging peklat or remnant, nagkakaroon na rin ng transition na mas gentle daw sa water birth. At isa pa, yung thermoregulation. Yung nag, ito yung nagsisilbi para manatiling nasa tamang temperatura yung temperature ni baby. So, sa water birth, nananatili yung temperature ni baby dahil dapat talaga yung water niya is kontrolado, dapat warm water talaga yung gagamitin sa water birth. Number two benefit is reduce stress para kay baby. Reduce stress din yan kay mommy, pero sabi ko nga pag-uusapan natin yung para sa baby. Ang sabi, ang water birth creates a calming and soothing environment with reduced stress for the baby. Ano ba itong mga stress kay baby paglabas niya? Marami. Isa na dito yung temperature niya. Number two, yung ingay sa labas. Number three, yung mga possible exposure niya sa mga bad bacteria. Kapag stress si baby, maraming pwedeng mangyari. Pwedeng mahirapan siyang huminga, pwede siyang mangitim, bumaba ang sugar levels niya, at lahat ng ito, mas mababa ang chance daw niya kapag sa water birth. Isa pang pwedeng mangyari kapag stress si baby, paglabas, ang temperature instability. So, ang tubig dun sa water birth, Siya ang nagbibigay ng calming and soothing effect para kay baby. Dapat ginagawa ang water birth sa isang kontroladong environment. Nandyan ang well-trained healthcare provider, it's either midwives yan or doctor, and then yung mga tao sa paligid, dapat pili lang talaga sila, hindi yung marami. Kasi syempre, di ba, stressful yun kay mommy kung kapag madami. Unless kung talagang siya yung pumili nun na kung sino yung present dun sa site kung saan siya manganganak. And then, nasa choice pa rin ni mommy, syempre kung i-film or hindi. Number three benefits is your breathing transition. So, sabi ko nga, meron transition na nagaganap kapag si baby ay lumabas na from the womb or from the uterus. Isa na dito yung paghinga niya. Yung mga iba kasi nag-worry na kapag lumabas si baby, baka daw malunod. Hindi yan malulunod ha, kasi galing yan sa uterus na meron tubig. So kapag labas niya, mag-swimming pa din yan. Okay lang yon dahil nakakonektado pa rin yan via umbilical stump ni baby. Meron pa rin siyang pusod na nakakonect kay mommy. So, nandun pa din yung oxygen na nadideliver kay baby from the placenta. Okay, mag-worry sa mga nakita nyo na nag-swimming pa rin siya. So, paglabas, mas maganda na ilang segundo babad siya doon tapos itatayo. Doon, iiyak na siya noon. So, yun ang tinatawag nating mas gentle, mas banayad na transition. Dahil nga yung iba, nag-worry sila na malulunod si baby dahil nga nag-swimming siya doon. Hindi po. Okay? Uh, next benefit is lower risk of injury. So, mababa na yung chance na magkaroon ng baby fall. Yung baby fall, yung talagang tuloy-tuloy si baby sa floor. Ito nangyayari to sa mga mommies na may precipitous labor. Yung precipitous labor, ibig sabihin, mabilis niyang nilabas. Konting iri pa lang niya, nandun na, <laughs> na, nasa labas na si baby. Maganda kung nasa bed lang si mommy. Pero yung iba kasi nasa tricycle, o kaya naman, naka, nakatayo lang siyang ganyan, no? O kaya kahit nasa, nasa delivery room na, tapos iri ng konti, nala, si baby ay nag-slide na siya, nandun na sa floor. May nangyaring ganyan, although buti na lang, safe pa rin si baby kapag in-examine niya ng doctor, wala namang fracture, wala namang ding maga sa katawan. Pero itong water birth, ito, pinaprotektahan niya na magkaroon ng mga injury. Ano pa ba yung mga ibang injury? Katulad ng cephalhematoma, yung meron silang bukol dito. Tapos, uh, yung iba naman, dahil merong clavicular fracture, yun. Kapag hirap manganak si mommy, yun yung mga pwedeng mangyari, yung mga injury or yung mga birth injury na possible mangyari during uh, normal delivery or tsaka C S na rin. So, sa water birth, lesser daw yung chance para magkaroon ng ganito si baby. Next benefit is microbial exposure. Yung mga babies na nanganganak via water birth, Dumadaan pa din yan sa vaginal canal ni mommy. At alam naman natin yung vaginal canal, marami pong good bacteria dyan na kung saan dito nagkakaroon ng good immune system si baby dahil nga exposed siya sa good bacteria na galing kay mommy compared kapag nanganak siya via C S. And next benefit, napaka-importanting uh, advantage po to para na rin kay mommy, ang immediate bonding.
Alam naman
Dahil nagagawa po yung skin-to-skin na kasama sa Essential Intrapartum and Newborn Care or E I N C. Ang first step po kasi sa E I N C na tinatawag natin is uh, thorough drying, tapos skin-to-skin contact. So sa water birth, ang nangyari, di ba mag-swimming siya. <laughs> Tapos after nun, ida-dry agad-agad, tapos skin-to-skin contact. So, napaka-importante po ng skin-to-skin contact. Dito po may establish natin yung bonding ni baby, tapos yung exposure pa rin sa good bacteria na meron si mommy. Number three, dyan mag-i-start ang breastfeeding. Napaka-importante po talaga lahat ng ganap sa E I N C. Kaya dapat aware po kayo ano yung mga sa E I N C. So, magkakaroon po ako ng discussion about dyan, pero sa ibang video na lang. At yun lamang, sana may natutunan po kayo sa water birth. At uh, next time, yung naman normal spontaneous delivery. Tapos, next yung cesarean. Ito pong sinabi kong tatlong uh, pamamaraan paano ma-deliver si baby. Lahat po yan may benefits. Pero, lahat din may disadvantage. Pero syempre, dun pa rin tayo sa traditional. Dahil dun sa traditional, dati wala namang doktor, eh, nabubuhay <laughs> naman ng mga baby. Pero ngayon nga, dahil may mga innovations, nagiging lesser yung morbidity, yung mortality, pagdating sa delivery sa baby. Okay? So, yun naman po. Kung may, kung may tulong po sa ito, please don't forget to like the video, share, and mag-comment po kayo, and subscribe again to our channel, Doctor Pedia Mom. Thank you!